Good morning, Floopy.
Hello, gandang gabi sa umaga. Ito po si Doc Bernie. Ito ang aming pet na si Floopy. Mukhang uh, hindi yata maganda ang uh, timpla ni Floopy ngayong umaga. Well, normally kasi si Floopy nangangalmot na agad yan. Uh, very active siya. Pero bago yan, tayo muna ay magkape. Okay. So, most likely, ang aming pusang si Floopy ay may sipon. Pero bago yan, magkape muna tayo. Ako ay mahilig sa kape. Sa kaming mag-asawa ay kape addict. Kaya madalas, lalo na ako, normally six to ten times a day ako nagkakape. Okay, so balik tayo kay Floopy. Ang gagawin natin pagka yung pusa natin ay ayaw uh, kumain, kasi nga ay pag may sipon, uh, hindi niya naamoy yung pagkain niya.
Pina, pinaprint sa sapatos, freebie.
So yung, aro- yung aroma ng pagkain, kaya ayun, tumatamlay siyang kumain. So ang pwede mong gawin ay bigyan mo ng ito, treats na mga, uh, kasi
Meron pa yan, ah.
Kain ko na yung isa.
maamoy ito, uh, kwan siya, uh,
Dapat pala meron tayong ganito.
Ay, oo, bili ka bukas.
seafood uh, flavor, kaya yung pusa ay naaamoy niya, uh, gaganahan siyang uh, tikman yung, uh, ayan yan, ito yung uh, pwede na, iba-iba naman ang kwan yan, uh, brand, yan ang pwede natin ibigay sa uh, pets natin.
Hindi pagka ano. Ito pa, ito pa. Pero meron pa konti. Kaya dyan sa may cam. Tapos na ba? Isa pa ako.
Okay, then pwede natin din natin siyang i-nebulizer para lumuwag-luwag yung
Mamaya yan lahat. Importante malamanan yung tiyan.
Kay Doc Justin lang yan.
kanyang uh, paghinga. Then, in, gaya nga ng sinasabi ko lagi sa aking vlog, uh, it takes time para gumaling ang uh, pusa natin. Okay, so ano bang gamot ang binigay ko bilang uh, isang vet, kami mag-asawa parehas na vet?
Ni-reserve ko talaga sa ito.
Siksik mo.
Sa pusa kasi mahirap ang uh, oral na mga gamot.
Ang amoy.
So ang binigay ko kay Floopy ay injectable.
May, ka may kakainin pa siya bukas, wala na.
Okay, injectable na three days ang bisang antibiotics saka uh, vitamins.
Noon naman ang binili ko sa kanya yung
Kaya sa mga may mga pets, lalo dito sa Cabanatuan, may libre kaming gamot na injectable sa city, sa City Vet.
May isang tuna pa dyan.
Pwede nyong dalhin ang inyong pets doon at uh, mabigyan ng uh, libreng uh, gamot.
tuna. Gusto
Libre naman yung gamot sa amin basta available.
may isa pa, mamaya na iba.
Okay? Uh, yung
Bukas na yan.
Ah, bukas na
anti-rabies, siyempre, plug ko na rin, lagi kami may
Oo.
Huwag lang siyang mangasim.
anti-rabies sa opisina, maliban sa aming paglalakad.
Mangasim lang.
Okay, so ayun, uh, gustong-gusto ni Floopy yung uh, ayun, yung treats na binigay sa kanya.
Bukas na itong isa ng umaga ha.
Then naman sa pagkain, eh, matamlay, ayaw niyang kainin yung kanyang cat food. So ang ibigay natin dapat sa pet natin yung uh, malambot, mga malambot na pagkain gaya nito, yung binigay sa akin na freebies ng uh, Pet Mara. Pwede naman yung tuna. Ito kasi parang vegetable flavor with tuna to eh. So ayun, uh, testing natin kung ano yung, kung ipe-prefer ba ni Floopy yung uh, pagkain na ganito. Okay, so let's us see. Itatabi ko siya dun sa kanyang uh, cat food. So ang cat food pala na gamit namin ay special cat. Ayun, so okay, so gusto niya. Uh, okay, gustong gusto nga niya.
Ang gusto.
Uh, pangkwan na ito, pang uh, second day ng kanyang uh, pananamlay dahil sa sipon.
Nice one.
At uh, ayun, tumingin pa si Fluffy.
Yeah, kain, kain ka, kain.
So uh, sa mga nag-self-medicate uh, sa bahay, okay lang naman yung mga nebulizer, anumang pwedeng home remedy, pero wag tayong mag-home remedy ng uh, antibiotic, especially pagka uh, hindi natin alam ginagawa natin.
Baka naman yung sabaw ng kakainin mo.
So ayan, ayan na si Fluffy at uh, masigla na siya, mayabang na naman, balik na naman siya sa dati niya. Okay, so sa mga taga-Cabanatuan, uh, libre po ang uh, gamot natin basta available. Uh, pagtiyagaan nyo na lang dalhin sa aming opisina. Ayan, so uh, lumabas na naman kami ni Fluffy, kami kakain sa labas dito sa malapit sa amin. Uh, lagi natin siyang sinasama para para bang treat na rin namin sa kanya bilang uh, pet namin.
Come, come.
Okay, so actually binigay lang sa amin si Fluffy, hindi naman namin siya binili. So ayan, uh, isang uh, pang stress reliever sa aming uh, family. Okay, so ito po si Doc Bernie, isang uh, gandang hype sa umaga.
Ang
Sana may napulot kayo sa pag-alaga ng inyong uh, pets sa inyong uh, pusa.
Kala mo baby at baby.
Okay?